Hello everyone, good morning. Guys, nandito kayo sa pagawaan ng lumpia wrapper. Oh, tingnan mo guys ang ginagawa nila, oh. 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 Yan ang pabrika ng lumpia wrapper nandito sa aming barangay, sa Barangay Canlanipa. Dito ang pagawaan ng lumpia wrapper. Guys, oh. Sa umpisa, hinalo-halo yung flour. Yan, ang kanyang ginagawa, oh. Tapos sa isa naman, ito na. Inano na nila, oh. Yan, oh. Master na master, oh. At dito naman, pagkatapos dito na ilagay. At ngayon, nandito na sa kanya. Pag-separate-separate na. Pinatuyo. Ito na, impake na. At ako'y nagbili na. O, nagbili na ako ito, oh. Sa umpisa. Pangalawa. Hi! Tatlo. At ito naman. Ito na. Yan na, naka-impake na. Tingnan mo guys, ah. Sila ang mag-supply sa aming palengke ng lumpia. Ako kay pumunta ako dito sa barangay, yan, bumili na lang ako dito. Bago pa. Bagong gawa ba?